Ayan, nandito na ang ating lemon, kamatis at sibuyas. Ayan, maglagay na tayo ngayon ng kaunting tomato paste. Ang ating buong paminta, ang ating asin. Ayan, dahil dalawang manok yan, dalawang kutsaritang asin. Ang ating pamintang durog, ang ating paprika, ang ating seven spices, tawag nila baharat, at ang ating olive oil. Ayan. At ang ating laurel. Dalawang laurel lagay natin kasi maliliit siya. At ang ating sweet soy sauce. Ayan, mix lang natin siya guys. Mix lang natin siya. Oops. At atin itong ilalagay sa, sa loob ng manok. At nalaglag pa. Ayan, ang ating tray ay lalagyan lang natin ng kaunting olive oil para hindi didikit ang ating manok. At sa pagkakataong ito ay tayo magsusuot ng gloves para mamarinate mabuti ang ating manok. Ayan. Ayan, atin ang ipaplastar ang ating buong manok. Ayan, dalawa yan. Massage mo lang natin ito yung kalat lang natin ito yung olive oil. Ayan, dalawa. At ngayon, atin nang i-massage ng asin ang ating, kaunti lang kasi may asin na yun. Ups. At paprika. Ayan. Palibutan natin ng paprika. At pamintang durog. Ayan, massage lang natin.
Ayan. At ito yung ating natitirang suka. Ay, suka. Lemon. I-massage din natin sa katawan ng ating manok para maalis yung lansa. Ayan, tatlong lemon yan. Yung kalahati, nilagay ko dun sa ating palaman. At yung kalahati, ayan, i-massage natin dito sa ating manok. Ayan. At tayo ay maglalagay na ito. Ano ito? Hmm, tayo ay maglalagay na ng palaman sa gitna. Tikman muna natin. Hmm. Ayan, maglalagay na tayo ng palaman sa ating manok. Ayan, massage lang natin uli yan guys. Sandali lang. At ako'y painitin ko muna ang oven. Nakalimutan ko. Tanggalin ko muna yung gloves ko. Painitin ko muna yung oven. Ayan, napainit na natin ang ating oven. Tuloy-tuloy natin siya sa pagmassage para maano yung panimpla. At magdagdag tayo ng sweet sauce guys, para magkaroon ng kulay ang ating manok. Ayan. Massage lang natin.
Mm, okay lang lasa. Ayan. Tanggalin ko na ang ating nadudumihan ako sa gloves. Ayan, at atin lang anuhan ng kaunting olive oil yung katawan para hindi mag-dry ang ating manok. Ayan. Iayos lang natin ang ating mga palikpik para maganda tingnan. Ayan. Tago natin sa likod. Ayan guys, atin na siyang i-oven. Naka-ready na ang ating oven. Tingnan ko ang okay na guys. At magbudbud lang tayo ng kaunting paminta sa labas para may spicy siya na kaunti. Ayan. Paulanan lang natin ng kaunting spicy. Ayan guys, tayo na. Punta na tayo sa ating oven. I-oven na natin to. Ayan, nakainit na ang ating oven guys. Ayan. Takpan muna natin. Ayan guys. Ayan, naka, naka two fifty siya. Ang init niya ay two fifty. Mamaya natin i-babaan. Ilagay natin sa one eighty pag naka half an hour na siya. At tanggalin natin ang takip mamaya para mamula-mula na siya. Ayan guys lang ang aking simpleng recipe ngayon. Maraming salamat.
Sa inyong sa walang sawang pagsuporta, huwag kalimutan guys, mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aking channel. Ayan, God bless. Bye-bye.